Hindi madali ang mamuhay ng may karamdaman, lalo na kapag ito ay malubha. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na may malubhang mga karamdaman. Doc Willie Ong. Ang cardiologist at health advocate na si Dr. Willie Ong na tumakbo para sa vice presidente noong eleksyon 2022 ay kasalukuyang nakikipaglaban sa kanyang buhay habang sumailalim sa paggamot para sa cancer. Ipinahayag ni Doc Willie ang kanyang kondisyon sa pamamagitan ng kanyang social media. Ayon sa kanya, natuklasan ng mga doktor ang malaking bukol sa kanyang abdomen. Ang tumor ay nakatago sa likod ng kanyang puso at sa harap ng kanyang spine. Sumailalim si Doc Willie sa isang seryoso at komplikadong chemotherapy journey. Naranasan niya ang matinding pananakit ng likod na umaabot hanggang sa itaas ng kanyang spine. Dahil dito, nagkaroon siya ng problema sa pagtulog ng nakahiga ng tuwid at lalo pang lumalala ang kanyang pananakit dahilan upang siya ay na-admit sa ospital at na-diagnose na may sarcoma na kanyang inilarawan bilang napakabihira, agresibo at napakalaki. Sa kabila ng kanyang health challenge, pinanatili ni Doc Willie ang positibong pananaw at patuloy na umaasa sa kanyang paggaling. Kris Aquino. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Kris na siya ay na-diagnose ng chronic spontaneous urticaria, isang autoimmune disease noong 2018. Ngayong 2024, nagbigay siya ng update sa kanyang kalusugan na naglilista ng 6 na kumpirmadong autoimmune conditions: autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, Churg-Strauss, systemic sclerosis, lupus at rheumatoid arthritis. Ipinaliwanag ni Kris ang dahilan ng kanyang pagbabalik sa bansa matapos ang 2 taon sa US para sa paggamot. Kinakailangan niyang magsimula ng pangalawang immunosuppressant infusions sa loob ng 2 to 3 weeks na tinutukoy din bilang chemotherapy. Kailangan ni Kris ang suporta at matibay na pananampalataya mula sa kanyang mga kapatid, pinsan, malalapit na kaibigan at pinagkakatiwalaang team ng mga doktor. Sa kabila ng kanyang laban sa mental health, ngayon ay nakatuon siya sa proteksyon ng kanyang mga vital organs. Ang kanyang laban ay tinuturing na pinakamabigat na pagsubok sa kanyang buhay. Naghihintay siya ng resulta para sa dalawa pang autoimmune conditions. Nagpasalamat si Kris sa lahat na nagbigay sa kanya ng lakas sa kanyang paglalakbay. Coritha. Nangangailangan ng tulong ang 80s OPM icon na si Coritha matapos siyang ma-stroke. Si Coritha na sumikat sa kanyang mga kantang tulad ng Oras Na, Si Lolo Jose, Sierra Madre at Gising Na O Kuya Ko ay nakaratay ngayon sa higaan at inaalagaan ng kanyang partner. Sa vlog ni Julius Babao, binisita nito si Coritha sa kanyang tahanan sa Tagaytay. Matatandaang nasunog ang bahay ni Coritha noong October 2018 kaya't dinala siya ng kanyang partner sa Tagaytay.
Ayon sa mga ulat, si Coritha ay diabetic at maraming atake na ang hindi napapansin ayon sa resulta ng kanyang CT scan. Sa kabila ng kanyang kalagayan, umaasa si Coritha na makakuha ng suporta mula sa mga kapwa-artist at organisasyon. Inanunsyo ng organisasyon ng mga Pilipinong Mang-aawit o OPM na batid nila ang kalagayan ni Coritha. Ang OPM at ang music artist na si Cookie Chua ay naglaan ng kanilang tulong para sa kapwa singer. Sa isang social media post, ibinahagi ni Cookie ang detalye ng Para kay Coritha Benefit Show na ginanap noong August 5, 2024 sa isang hotel sa Quezon City. Kasama ni Cookie sa pagtatanghal ang iba pang mga OPM singers upang makatulong kay Coritha. Bukod sa pinansyal na tulong, kinakailangan din ni Coritha ng adult diapers at adult milk. Deborah Sun. Sa isang emosyonal na panayam sa vlog ni Julius Babao noong August 22, 2024, nagbukas ng kanyang puso ang aktres na si Deborah Sun tungkol sa mabigat na pagsubok na kanyang kinakaharap. Sa kauna-unahang pagkakataon, isiniwalat ni Deborah ang balitang siya ay na-diagnose na may colon cancer, isang kondisyon na lubos na nakaapekto sa kanyang buhay. Ayon kay Deborah, natuklasan ng mga doktor ang kanyang colon cancer sa isang regular na medical check-up. Bagamat kinabahan siya noong una, nagkaroon siya ng malaking ginhawa nang malaman na nasa stage 2 pa lamang ang kanyang cancer. Lubos ang pasasalamat ni Deborah sa mga taong nagbigay ng suporta at tulong sa kanya sa gitna ng kanyang laban sa sakit. Sa kabila ng kanyang kondisyon, iginiit ni Deborah na maaari pa rin siyang magtrabaho at bukas siya sa pagtanggap ng mga alok na papel kung pagkakataon ay ibibigay. Pinasalamatan ni Deborah ang production ng Batang Quiapo sa ABS-CBN para sa papel na ibinigay sa kanya. Sa panayam, tumanggap siya ng relihiyosong estatwa ni Saint Ezekiel Moreno, ang patron saint ng mga pasyente ng cancer, at 30,000 pesos na cash mula kay Julius. Sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, nananatiling positibo si Deborah at patuloy na lumalaban para sa kanyang kalusugan. Pinanghahawakan niya ang pag-asa na malalampasan niya ang pagsubok na ito sa tulong ng Diyos, ng mga doktor at ng kanyang mga mahal sa buhay. Joseph Puducay. Sa kabila ng mga matitinding pagsubok, nananatiling matatag ang komedyanteng si Tuesday Vargas para sa kanyang longtime boyfriend na si Joseph Puducay. Si Joseph, isang theater actor at dating contestant sa To The Top, ay tinamaan ng iba't ibang rare diseases na labis na nakaapekto sa kanyang kalusugan. Kabilang sa mga kondisyon niya ang nutcracker syndrome, nerve compression syndrome at superior mesenteric artery syndrome o SMAS na nagpapahirap sa kanyang digestive system at kidney. Bukod dito, na-diagnose din siya ng mitral valve prolapse ayon sa mga doktor. Sa panayam kay Tuesday ni Ogie Diaz, ibinahagi niyang nalaman din niyang may malabsorption problem si Joseph. Ayon kay Tuesday, very rare ang kondisyon ng kanyang partner at maraming espesyalista ang kasalukuyang tumutulong sa kanila. Maging ang mga doktor ay nagsasabing isa itong kakaibang kaso dahil napakabihira na ang isang tao ay makaranas ng ganitong dami ng syndromes ng sabay-sabay. Tinatayang 5% lang ng populasyon ang nakakaranas nito.
Myra Manibog. Muling kumakatok sa puso ng mga matulungin at generous nating kababayan ang pamilya ng dating aktres na si Myra Manibog. Kamakailan lamang, dinala muli si Myra sa Makati Medical Center 2 buwan matapos ang kanyang naunang pagkakakonfine sa nasabing ospital. Ang dating sexy actress ay dumanas sa malubhang kondisyon sa atay at abdominal abscess na nagresulta sa kinakailangang operasyon para sa drainage. Siya ay inilagay sa ICU para sa mas malapit na pagmamanman dahil sa kanyang hindi stable na blood pressure at mababang oxygen level na naglalagay sa kanya sa panganib ng organ failure at maging comatose. Sa pamamagitan ng Facebook, nanawagan ng tulong ang anak ni Myra, ang singer na si Alexandra Nicole, para sa lumalaking hospital bill na umaabot na sa mahigit 700,000 pesos. Hindi pa kasama dito ang bayad sa doktor, kaya't labis ang pangangailangan nila ng suporta mula sa publiko. Ayon kay Alexandra, ang kanyang ina ay patuloy na lumalaban sa kabila ng kanyang kondisyon at ipinagmamalaki siya sa tapang nito. Noong May 21, 2024, nagpost din si Myra sa Facebook ng ilang personal na gamit upang maibenta at makalikom ng karagdagang pondo para sa kanyang pagpapagamot. Ang kanyang desisyon na magbenta ng personal na ari-arian ay patunay ng kanyang determinasyon na magpatuloy sa pakikibaka para sa kanyang kalusugan. Sa isang hiwalay na post, ipinaabot ni Alexandra ang kanyang pagmamalaki sa kanyang ina na tinukoy niya bilang isang fighter. Ang pagmamalaki at suporta na ipinapakita ni Alexandra sa kanyang ina ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao na magbigay ng tulong sa kanilang sitwasyon. Ang pamilya Manibog ay patuloy na umaasa sa malasakit ng mga kababayan upang mapanatili ang kanilang pag-asa sa gitna ng mga pagsubok na kanilang kinakaharap. Monica Herrera. Sa YouTube channel ni Julius Babao noong December 28, 2023, kinumusta niya ang buhay ng 90s crush ng bayan na si Monica Herrera na kasalukuyang nakaratay dahil sa stroke. Sa kanilang pag-uusap, binalikan nila kung paano nagsimula ang lahat ng pagsubok sa buhay ni Monica. Noong June 2017, dumating ang malaking pagsubok sa kalusugan ng dating aktres na si Monica na matapang niyang hinarap at lalong nagpatibay sa kanyang pananalig sa Panginoong Diyos. Ayon sa panayam, walang nakakaalam ng kondisyon ni Monica maliban sa kanyang pamilya at mga malalapit na kamag-anak. Pinili ng kanyang pamilya na manahimik upang hindi magdulot ng awa mula sa iba. Isinasalang-alang ni Monica na tiyak na gagawa ng paraan ang kanyang mga kaibigan para matulungan siya tulad ng pagkakaroon ng fundraising o paghingi ng tulong mula sa mga charitable institutions. Ngunit sa kabila nito, unti-unting nauubos na ang kanyang ipon dahil sa patuloy na gastusin sa kanyang paggamot. Na-confine si Monica sa ICU ng Capitol Medical Center sa loob ng isang linggo at nanatili sa ospital ng isang buwan. Ang stroke na kanyang dinanas ay malaki at nakakaapekto sa isa sa pangunahing arterial supply na nagresulta sa pagkaparalisa ng kaliwang bahagi ng kanyang katawan, kasama ang kanyang kaliwang braso at binti.
Bagamat nananatiling matalim ang kanyang memorya, siya ay patuloy na sumasailalim sa rehabilitation therapy 3 beses sa isang linggo, ngunit napigil ito dahil sa pandemya. Hindi natapos sa stroke ang mga pagsubok na kinakaharap ni Monica. Natuklasan ng mga doktor na siya may brain tumor, isang panibagong dagok na lalo pang nagpapatatag sa kanyang relasyon sa Diyos. Sa kabila ng lahat ng pinagdaraanan niya, naninindigan si Monica na walang pagbabago sa kanyang pananampalataya sa Maykapal. Ang kanyang determinasyon at matibay na pananalig ay nagbigay inspirasyon sa marami na nagpakita ng tunay na lakas ng loob sa gitna ng matinding pagsubok.